May isang kusinero ang laging naghahanda ng almusal tuwing umaga. Nagluluto siya ng sobra at inilalagay niya ito sa harap ng kanyang bahay para sa mga taong dumaraan na walang kakayahang bumili ng pagkain. Tuwing umaga, may matandang pumupunta sa kanyang bahay at kinukuha ang pagkain. Sa halip na ito'y magpasalamat, siya ay nag-iiwan ng kasabihan sa kusinero, "Ang masamang gagawin mo ay mananatili sa'yo, pero ang kabutihang nagawa mo ay siyang babalik sa'yo." Kinabukasan, bumalik ang matanda, kinuha ang pagkain at muling nagsabi, "Ang masamang gagawin mo ay mananatili sa'yo, pero ang kabutihang nagawa mo ay siyang babalik sa'yo." Nainis ang kusinero sa matanda at nasabi niya sa kanyang sarili, "Hindi man lang marunong magpasalamat, kung ano-ano pa ang lumalabas sa kanyang bibig." Isang araw may naisip na paraan ang kusinero para hindi na bumalik ang matanda. "Ayoko nang makita pa ang matandang yon," sabi niya sa kanyang sarili. Kaya naglagay siya ng lason sa pagkaing iiwan niya sa harap ng kanyang bahay. Noong ilalagay niya na ang pagkain sa harap ng kanyang bahay, nanginginig ang kamay nito. "Tama ba tong gagawin ko?" Tanong niya sa kanyang sarili. Agad-agad itinapon ng kusinero ang pagkain na may lason at kumuha ng bago. Gaya ng dati, dumating ang matanda, kinuha ang pagkain at nagsalita, "Ang masamang gagawin mo ay mananatili sa'yo, pero ang kabutihang nagawa mo ay siyang babalik sa'yo." Agad umalis ang matanda at hindi niya alam. Naiinis na ang kusinero sa paulit-ulit niyang binibigkas. Noon pa man, may nawawalang anak na ang kusinero. Hindi niya ito makita simula noong mawala ito habang sila ay namamasyal. Araw-araw, ipinagdarasal niya na sana magkita na sila ng nawawala niyang anak na matagal na nawalay sa kanya. Kinabukasan, naisipang isama ng matanda sa kinukuhanan niya ng pagkain ang batang kinupkop niya ng matagal na panahon. Malayo pa lang, namukhaan na ng kusinero ang matanda. Ito na naman ang matanda na hindi man lang marunong magpasalamat. Noong ito ay malapit na sa kanyang bahay, namukhaan niya ang batang kasama ng matanda. "Salamat sa Diyos dahil iningatan ka niya. Nakita po ako ni Lolo na umiiyak at walang mapuntahan, kaya kinupkop niya po ako. Alam niyo po, lagi niya akong binibigyan ng masarap na masarap na pagkain. Tuwing umaga, sabay po kaming kumakain sa pagkaing dala-dala niya." Sabi ko po kay Lolo, gusto kong sumama kung saan siya kumukuha ng pagkain upang magpasalamat po sa kusinero na gumagawa ng masarap na masarap na pagkain para sa amin. Biglang nagulat ang kusinero at naalala niya ang lason na muntik niya nang mailagay sa niluluto niya noong araw na yon. Kung hindi niya ito naitapon, baka tuluyan niya nang hindi makita ang nawawala niyang anak.
Doon niya napagtanto ang paulit-ulit na sinasabi ng matanda, ang masamang gagawin mo ay mananatili sa'yo. Pero ang kabutihang nagawa mo ay siyang babalik sa'yo. Kung tinuloy ng kusinero ang kanyang masamang balak, maaari niyang pinagsisihan ito habang buhay. Ang mabuting gawa ay laging nagbubunga ng pagpapala at ang masamang balak ay bumabalik sa gumagawa nito. Ang pagpapakita ng kabutihan kahit walang kapalit ay may gantimpalang hindi natin inaasahan. Minsan, ang Diyos ay may paraan ng pagsubok sa ating puso upang ipakita kung tayo ay tunay na mabuti at binibigyan niya tayo ng pagkakataong magbago.